May mga araw at baka pamilyar na pamilyar ito sa iyo, na parang guguho na ang lahat. Yung pakiramdam na sabay-sabay dumadating ang mga deadline, biglang sumusulpot na problema, tapos lahat ng tao sa paligid mo, umaasa sa'yo. Sa mga ganitong sandali, paano ba nananatiling matatag ang ilang leader habang yung iba parang natutunaw na lang? Ang pag-uusapan natin ngayon ay isang blueprint para sa katatagan. At hindi ito isang personality trait na, alam mo yun, meron ka o wala ka. Isa itong framework. At ang isa sa pinakamalinaw na bersyon nito ay isinulat hindi sa isang business school, kundi sa loob ng isang kulungan. Halos 2,000 taon ang nakalipas.
Tama. At yung pagbabatayan natin dito ay galing sa isang source na ang pamagat ay The Biblical Blueprint. Titingnan natin yung karanasan ni Apostol Pablo, particular sa sulat niya sa mga taga-Filipos, Kabanatang 1. Ang misyon natin, himayin kung paano yung mindset niya sa gitna ng pagkakakulong ay nag-aalok ng isang practical na modelo para sa sinumang leader na nahaharap sa sarili nilang kulungan. Krisis man yan sa kumpanya, personal na kabiguan, o matinding pressure.
Okay, sige. Simulan natin dito. Para sa modernong pananaw, ang isang leader na nakakulong, yun na yun, kabiguan na yun, game over. Pero si Pablo, isinulat niya, "Nais kong malaman ninyo, mga kapatid, na ang nangyari sa akin ay nagsilbi upang isulong ang ebanghelyo." Teka, teka. Paanong naging pagsulong ang pagkakakulong? Parang sinasabi niyang, ang pagkakabigo ko, ang pinakamalaking tagumpay ko. Paano yun nangyari?
Diyan mismo sa salitang pagsulong nakatago yung susi. Kasi yung salitang Griego na ginamit niya ay prokope at hindi ito basta-bastang pag-usad na parang umabante ka lang ng isang hakbang. Ang prokope ay isang terminong militar, pang-inhinyero. Ito yung gawain ng isang, kumbaga, pioneer force, yung mga sundalong nauuna sa hukbo na ang trabaho ay pumutol ng puno, magpatag ng lupa, literal na gumawa ng daan sa isang masukal na gubat para makadaan yung buhong sandatahan.
Wow! So, hindi lang ito pag-usad, kundi paghahawan daan. Grabe, parang sinasabi niya na iniisip ninyo na hadlang tong mga pader na to, hindi. Ang pagdurusa ko ang masyete, ang mga tanikala ko ang bulldozer.
Eksakto. Ang mismong balakid ang naging kasangkapan niya at hinahamon nito yung linear nating pagtingin sa tagumpay, 'di ba? Madalas iniisip natin ito yung plan A, kapag may hadlang, isa yung detour. Para kay Pablo, yung detour ang mismong plan A.
Isipin mo yung hose ng tubig. Kung gusto mong lumakas yung pressure at lumayo yung abot ng tubig, anong ginagawa mo?
Ah, kinikiputan mo yung butas sa dulo.
Tama, you introduce restriction. Sa pagkipot ng daloy, lumalakas ang puwersa. Ganun ang nangyari sa kanya. Yung restriction ng kulungan ang siyang lumikha ng impluensya na mas focus at mas malakas.
At yung impluwensyang yon, umabot sa mga lugar na di mo aakalain. Dito na papasok yung verse 13. Binanggit niya na yung sitwasyon niya naging bukang bibig sa buong Imperial Guard o Praetorium. Sino ba itong mga to? Hindi sila ordinaryong gwardya, di ba?
Hindi talaga, isipin mo, sila yung Secret Service at Delta Force ng Imperyo ng Roma. Pinagsama. Ang Praetorian Guard, mga 9 hanggang 10,000 piling-piling sundalo yan. Sila yung personal bodyguard ng emperador, sila yung bumubulong sa tenga ni Caesar, sila ang sentro ng kapangyarihan.
So, paano siya nagkaroon ng access sa kanila? Nakakalungkot nga siya.
Dahil high-profile political prisoner siya. Ang sistema noon, para di siya makatakas, ay literal na ikakadena yung pulso niya sa pulso ng isang gwardya. At yung mga gwardyang to, nagpapalitan bawat 4 na oras. 24/7.
Grabe, so bawat 4 na oras may bagong elite na sundalo na nakakadena sa kanya. Anong naririnig niya? Anong nakikita niya? Nakikita nilang dinidikta ni Pablo yung mga sulat niya, tulad ng aklat ng Epeso. Naririnig siyang nananalangin, nasasaksihan nila yung dignidad niya. Hindi ito sermon sa entablado. Ito ay isang 2-year all-access pass sa buhay ng isang taong may hindi matinag na pananampalataya.
Masterclass yun sa pag-convert ng dehado sa oportunidad. At dyan pumapasok yung prinsipyo na tinatawag sa source na situational awareness of providence. Ang isang matatag na leader, hindi lang siya nagrereklamo. Nagtatanong siya sa gitna ng krisis, sino yung kasama ko ngayon dito sa kwarto na hindi ko makikilala kung hindi dahil sa problemang to?
Gets ko. Hindi siya nagreklamo na lumiit yung audience niya. Nakita niya na nagbago lang. Hindi siya nabigo, naging niche marketing ang diskarte niya.
At ang target market niya, yung pinakapuso ng kapangyarihan sa buong mundo noon.
So, nakita natin kung paano umabot yung impluensya niya sa mga nasa labas. Pero ang talagang nakakagulat para sa akin ay yung epekto sa mga kasamahan na niya. Sabi sa verse 14, at karamihan sa mga kapatid ay lalong naging matapang na magsalita ng salita ng walang takot dahil sa pagkakakulong niya.
Teka, parang hindi yan intuitive. <laughs> Kasi sa isang kumpanya, kapag yung leader napahamak, apektado yung moral, natatakot yung mga tao. Anong nangyayari dito? Bakit kabaliktaran yung epekto?
Magandang tanong yan. Para maintindihan yan, kailangan nating ilagay yung sarili natin sa sapatos nila. Yung mga Kristiyano sa Roma, nabubuhay sila sa ilalim ni Emperor Nero. Ito yung emperador na, ayon sa mga historiador, ginagamit na sulo yung mga Kristiyano. Sinusunog sila ng buhay para liwanagan yung hardin niya. Yung takot, hindi lang siya emosyon, yun yung hangin na nilalanghap nila araw-araw.
So yung default setting nila ay takot, pagtatago.
Oo, at bigla nakita nila yung leader nila, si Pablo, na nasa gitna mismo ng pinakamatindi nilang kinatakutan. Nakakadena, nasa kamay ng gobyerno, no? Pero hindi lang siya hindi natitinag, masaya pa siya, nagagalak siya.
Ah, okay.
Nung nakita nila yon, ang reaksyon nila, teka, kung yung pinakamasamang pwedeng mangyari nangyari na kay Pablo at di siya nasira, anong kinatakutan natin? Biglang nawalan ng kapangyarihan yung takot nila. Naisip nila kung kayang ikulong ang mensahero pero hindi ang mensahe, hindi tayo matatalo.
May paliwanag pala dyan ang modern neuroscience, yung tinatawag na mirror neurons. Ito yung mga brain cell na nagre-react hindi lang kapag tayo yung gumagawa, kundi pati kapag inoobserbahan natin ng iba. Kaya nakakahawa ang paghikab.
Ayun. Yun mismo, viral ang panic. Pero ang hindi natin madalas napapansin, viral din ang tapang. Ang team mo, ang pamilya mo, sa gitna ng krisis, hindi lang sila nakikinig sa'yo, inoobserbahan ka nila. Kung nakikita ka nilang kalmado at focused, parang hiniram nila yung nervous system mo para pakalmahin yung kanila.
So yung katatagan ni Pablo, hindi lang siya para sa sarili niya.
Ni maging public utility, nagbigay ng kuryente at lakas sa buong community.
Pero may mas malalim at, para sa akin, mas masakit na pagsubok na hinarap si Pablo. Kasi yung mga kalaban mula sa labas, kaya mong asahan, di ba? Pero paano kung galing sa loob yung atake? Ayon sa verses 15 hanggang 17, may mga Kristiyano mismo na nangangaral dahil sa inggit, personal na ambisyon. At ang layunin nila, lalo pang pahirapan si Pablo. Ito yung betrayal mula sa sarili mong kampo. Ito yung pinakamasakit.
Totoo. At yung reaksyon ni Pablo dito ay isa sa pinakamatinding halimbawa ng ego death na mababasa mo. Sa verse 18 ang sabi niya, ano ngayon? Basta't sa bawat paraan, si Kristo ay naipapahayag at doon ako nagagalak.
Isipin mo yung level ng emotional security para masabi niyan.
Grabe. Kailangan niyang pumili, no? Reputasyon niya o yung misyon.
At mahirap yun. Mahirap talaga kasi yung natural na reaksyon ay depensahan yung sarili, ipaglaban yung reputasyon. Pero si Pablo, may isang tanong lang na mahalaga sa kanya. Hindi paano ako lalabas na magaling dito. Ang nag-iisang tanong niya ay, nanalo ba ang misyon? Paulit-ulit niyang pinili yung misyon.
At dahil doon, yung anchor o angkla niya nakakabit sa isang bagay na hindi kayang galawin ng mga tao. Ang angkla niya ay yung tagumpay ng ebanghelyo, hindi yung personal niyang kaginhawaan.
Eksakto. At dahil doon yung kagalakan niya ay naging tulad ng sabi sa source, bulletproof. Bakit? Kasi pwedeng nakawin yung kalayaan niya. Pwedeng sirain yung reputasyon niya, pero hindi mananakaw yung pagsulong ng ebanghelyo.
At dahil hindi mananakaw yung anchor niya,
Hindi rin mananakaw yung kagalakan niya. Yun ang pinakabuod.
So, pagkatapos nating himayin lahat ng ito, ang tanong para sa iyo na nakikinig ay, paano mo to isasabuhay? Di naman natin kailangang makulong para gamitin tong blueprint. Sabi sa source, pwede kang bumuo ng sarili mong resilience statement.
Tama. At napaka-practical nito. Ito yung template na may apat na bahagi. Una, ang katotohanan, the fact. Ano yung negatibong sitwasyon? Sabihin mo ng direkta. Ito yung mga tanikala mo. Pangalawa, ang bagong perspektibo, the reframe. Paano posibleng ginamit ng Diyos to para sa prokope, sa paghawan ng daan? Pangatlo, ang pananaw, the perspective. Sino ang nanonood sa akin ngayon? Ang team ko, ang mga anak ko. At pang-apat, ang angkla, the anchor. Ano yung panalo dito na hindi pwedeng agawin sa akin, kahit anong mangyari?
Sige, gamitin natin yung halimbawa sa source. Si Sarah, isang manager na na-lay off. Masakit yun. Pwede niyang buuin yung statement niya. Una, katotohanan. Nawalan ako ng titulo at trabaho. Yung kita namin hindi sigurado.
Okay, sunod, bagong perspektibo. Ang layoff na ito ay nagsisilbing prokope para isulong yung pagdepende ko sa Diyos, hindi sa kumpanya. Binigyan ako nito ng oras para i-mentor yung mga mas bata sa simbahan.
Maganda yan. Ikatlo, pananaw. Nanonood yung mga anak ko. Kung magpapanik ako, matututunan nilang pera yung Diyos namin. Pero kung magtitiwala ako, matututunan nilang may provider kami na mas malaki kaysa sa anumang trabaho.
At panghuli, yung pinakamahalaga, angkla. Ang pagkakakilanlan ko ay anak ng Diyos, hindi manager sa Company X. Hindi yun matatanggal ng HR at dahil dyan, dito, ako ay magagalak.
Okay, sige. Subukan natin. Gumawa tayo ng isa pang halimbawa. Kunwari, ikaw ay isang startup founder. 6 na buwan mong pinaghirapan yung product launch. Pagdating ng araw, Bigo, walang benta.
Ouch!
Paano mo gagamitin tong framework?
Magandang halimbawa. Sige, una. Ang katotohanan. Yung product launch ay isang kabiguan. Nasayang ang oras at pera. Nahihiya ako.
Okay, yan yung masakit na katotohanan. Ngayon, paano natin hahanapan ng proscopy dito? Ano ang bagong perspektibo?
Pwedeng ganito. Ang kabiguang ito ay nagsisilbing proscopy para isulong ang aming pagkatuto. Nalaman namin sa isang linggo kung ano ang ayaw ng market. This failure is advancing our education. At binibigyan din ako nito ng pagkakataon na ipakita sa team ko kung paano bumangon.
I like that. So yung kabiguan, naging shortcut sa pagkatuto. Okay, sunod, ang pananaw. Sino ang nanonood?
O buong team, ang mga investors, kung maninisiin ako ng iba, matututo silang maging duwag. Pero kung aaminin ko yung pagkakamali at maglalatag ng bagong plano, matututo silang ang kultura namin ay hindi takot sa pagkakabigo, kundi mabilis matututo mula dito.
Wow, ang reaksyon mo ang magiging pundasyon ng kultura, okay. At panghuli, ang angkla, anong hindi mananakaw sa'yo?
Ang angkla ko ay ang halaga ko ay wala sa tagumpay ng startup na ito, kundi sa misyon na tulungan ang mga tao. Yung proyektong to isang attempt lang, hindi ito ang kabuuan ko. Dahil ang misyon ay mas malaki, makakahanap ako ng ibang paraan. Dito, ako ay magagalak. Kita mo yung pagkakaiba. Hindi ito toxic positivity.
Oo. Inaamin mo yung sakit, pero binibigyan mo ng bagong kahulugan. Sa huli, yung aral mula sa kulungan ni Pablo ay simple, pero napakalalim. Ang katatagan ay hindi tungkol sa pag-iwas sa hirap, kundi sa sining ng pagbibigay ng bagong interpretasyon dito. Yung selda niya, naging pulpito. Yung mga tanikala niya, naging mikrofono.
Yung limitasyon ay naging kanyang pinakamalaking kalamangan. At ang blueprint na ito ay nagpapakita na yung mga balakid na kinakaharap mo ngayon, yung proyektong bumagsak, yung krisis na di mo inaasahan, ay maaaring ang mismong sasakyan na magdadala sa'yo sa pinakamahalagang destinasyon mo.
Hindi ito hadlang sa daan. Ito ang daan mismo. At iwan namin sa iyo ang isang tanong para pag-isipan. Kung ang pinakamalaking balakid na nasa harap mo ngayon ay hindi pala isang pader na kailangan mong gibain, kundi ang mismong sasakyan na itinalaga para sa iyo, paano nito babaguhin ang paraan ng paghawak mo sa manibela bukas?